Good morning, magandang tanghali po sa lahat. Yun, grabe yung traffic. Siksikan. Siksikan ang nangyayari guys, siksikan. Walang gustong magbigayan yan. Tignan nyo, oh, counter tong mga single motor. Oh. Sarap banggain nga eh. Dito talaga yung ano, dito mo makikita yung mga driver na walang disiplina sa sarili. Dito lang sa Maynila makikita yon. Mag-comment ko mag-comment man kayo, sasagutin ko. Dahil totoo, walang disiplina dito mga driver. Hindi naman karamihan, mga sabihin mo na lang sixty percent walang disiplina, forty percent lang yung mababait dito na driver. Subukan nyo dito, taga, kayo mga taga Maynila, subukan nyo pumunta sa amin sa probinsya. Tignan nyo kung gaano kadisiplina mga driver. Gaano kami kadisiplina, napakabait kami doon. Marunong kami magbigayan. Dito wala, wala, wala ano dito, walang disiplina dito mga driver. Sorry pero totoo. Totoong nangyayari kasi nandito ako sa Maynila. Nakikita ko na wala kayong disiplina mga driver dito. Good morning. Good morning sa lahat. Good morning. Biyahe tayo guys ng ano, ng Ilocos. Ilocos, di mabirbirukan. Biyahe tayo ng West Caloocan. West Caloocan. Hindi pala gawin yung sarili na pala. Isang titiis data oh. Ay, kaysa yung titiis data dito pala gawin. Iglesia ni Cristo. Wa, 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 wa. Biyahe tayo ng West Caloocan. Taxi boy. Ito mo nakita ito.
Baka cellphone ko na. Ayan, dito na tayo part ng West Caloocan. Caloocan Park. Caloocan EDSA pala to. <laughs> Buhol-buhol na traffic. Tagal pa yan. Ay, malayo pa dun sa ano, lane. Kasi matraffic, matraffic, matraffic. Ayun, diretso ang truck, ang bus. Diretso yung mga bus. Oh, oh, kasi na, may sarili silang lane. Yan ang kagandahan. Ay, buhay. Buhay biyahero, guys. Buhay biyahero. Ay, ata di ba ti mangustin ni kaya? Ito yung buhay natin, biyahero. Kailangan mahon, mahinahon. Kailangan, ano, matiis. Dahil sa traffic, traffic. Kailangan ng pasensya. Traffic, traffic. One way. One way dito kasi ginagawa nila yung kabilang lane. Ayun. Ay, iba-iba ang kaya. Na. Nakuha natin kakasi mo tayo.
Na, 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 na. Oh, no. Ay, may tama. Hindi tama na ya.
Hmm.
Nagsasarita eh. Ay, nagpas. Tinamaan ti drugs. Ay, tinamaan ti drugs. Tinamaan yan ng drugs.
Magkano yung five kilos na ba? Tusinte?
<laughs> Ano ba?
Eh.
<laughs> Sumali mo. Ano ba yan? Tara! <laughs> Tao niya. Bako. Nako. Patay. Ay, kung ano, diretso to ito. <laughs> Bayag ko ah. Yan. Tara, tira, tira. Tirada, mois. Tirada, mois. No, sanod makaruwarak tanay. Yeah. Oh, singit-singit. Ah, uncle. Thank you so much, uncle.
Ito ah.
Muna. Amo na nga magna ni General. <laughs> Yan. Ay, Biyernes gamin, ya.
Ah.
Biyernes gamin, so matraffic.
Sa Biyernes, eh.
Mm, pinagkaawit ti ko ha, kita agtartrabaho. Basta Biyernes gamin. Matraffic talaga. Tapos Domingo siya eh. Nagsusubli ti trabahador. Traffic, traffic, pag may time. Oh, ho, ho, ho. Napaagik pag itakay. Oha, oha. Ni, baliktad mate.
Apay, Jim, tinagkuhan na eh. Ito yung placer na eh. Yung bangit yung placer na kay dapat ito ko na placer na.
Hmm.
Asan, ano ba yan? No, apay kay kaya dapel at di dapel mapanjay ko ah. Di dapel agawid ya.
Hmm.
Kaya dama lugar da kita kaysa dadating ang grigrigat to. Yan, pauwi na tayo guys ng ano, Caloocan. Pauwi na tayo ng bayan. Novaliches Bayan. Ayan. Uwi na tayo. Oh, mga estudyante. Oha, oha, oha. Dito tayo. Nay, walang ano dito. Walang sakay. Walang sasakyan dito. Buhay. Buhay. Wag. Tararan, tan, tan, tararan. Nalay mo tagiti nag-aaram ti daldalan talaga na. Rurutan talaga. Balis ni mamang driver. Makauwi na tayo. Ibabaan natin yung mga item. Dito na tayo guys. Yan, hanggang sa muli guys. Bye bye. Yan, ganyan lang buhay guys. Biyahe, biyahe. Okay, hanggang sa muli guys. Bye bye. Love you.